Hi everyone! So for today's video, magluto pala ako ng aking ulam. So let's go! Naglagay na nga ako ng mantika sa pan. And pagkatapos nilagyan ko na rin ng pampalasa tulad ng sibuyas. Ayan, mikos, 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 mikos hanggat sa inilagay ko na nga ang mix na gulay. May Baguio beans, carrots, and broccoli, bell pepper, red pepper, and uh, especially sili at saka okra. Kaya mikos-mikos hanggat sa lagyan natin ng pampalasa tulad ng asin, paminta, and syempre may vetsin ako dito. Kaya yun na guys, tapos na nga ako magluto at ilagay ko na sa plato para naman ako ay makakain na. So ang oras naman natin ay alas dos na ng hapon. Kaya let's eat na tayo guys.
Guys, so tapos na ako magluto, so let's eat. Kain tayo guys. So yun, masarap ang aking ulam for today. So nagluto ako ng ano, ang tawag dito, hindi ba makita dyan? <laughs> Sorry. Gulay. So mix gulay, may okra, broccoli, Baguio beans, yan, carrots, at saka syempre yung favorite na ano, sili, and then may okra. Ayan guys, kain tayo. Thank you Lord sa blessing. Lagyan natin ng lemon para mas so sarap. Maasim-asim. Ayan guys, kain. Mm. Siyempre may manok dito. Mm, ang tumulo na yung laway ko. <laughs> Mm. Bye guys, kain tayo.